Hello, this is MARDIY once again and welcome to my channel. Another famous Pinoy folktale I am going to share today is about ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, ang pinuno ng mga Bicolano ay si Raha Makusog. Mayroon siyang kaisa-isang anak na dalaga, si Daragang Magayon, na ang ibig sabihin ay dalagang maganda. Kilalang kilala ang kagandahan ng prinsesa hanggang sa malalayong pook. Marami siyang manliligaw at isa na rito si Pagtuga, isang mayaman, bantog na mandirigma, ngunit masama ang ugali pagdating sa kayamanan. Nakarating sa Katagalugan ang usap-usapan tungkol sa magandang dalaga. Nabalitaan ito ni Ginoong Alapaap na anak ng isang lakan. Maganda ang kanyang tindig, matalino at magalang. Ibig niyang mapatunayan ang kagandahan ni Daragang Magayon, kung kaya't siya ay naglakbay patungong Bicol. Matagal na nagmasid si Alapaap sa ilog na ayon sa nagsabi sa kanya ay doon madalas maligo si Daragang Magayon. Nagbunga naman ang kanyang pagsisikap. Sino ka? Tanong ng dalaga. Ano ang ginagawa mo rito? Huwag po ninyong ikagagalit. Isa po akong hamak na Tagalog. Buhat po ako sa malayong lugar upang masilayan lamang ang iyong kagandahan. Ibig ko sanang makasama ka habang buhay, magalang na tugon ni Alapaap. Baka nangangarap ka, ang nakangiting tugon ng dalaga. Sa maikling kwento ay nagkaigihan ang dalawa. Nagkasundo silang pakasal. Umuwi si Alapaap upang sunduin ang kanyang mga magulang.
Ngunit nabalitaan ito ni Pagtuga, galit na galit at binihag si Raha Makusog, ama ni Daragang Magayon. Dahil dito, napilitan si Daragang Magayon na pakasal kay Pagtuga, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang ama. Samantala, hindi ito nalingid kay Alapaap. Siya at sampu ng kanyang mga tauhan ay lumusob bago naisakatuparan ang kasalan ni Daragang Magayon at Pagtuga. Dahil sa madugong digmaan, ang tatlo ay sabay-sabay na namatay, si Daragang Magayon, Alapaap at Pagtuga. Silang tatlo ay sabay-sabay ding inilibing sa gitna ng malawak na bukid. Kinabukasan, nagulat na lamang ang mga mamamayan na tumaas na tumaas ang puntod ng tatlo at naging isang bundok. Nagkaroon ito ng magandang hugis at naging bulkan. Ayon sa mga Bicolano, ang magandang bulkan ay si Daragang Magayon, kaya mula noon, ang bulkan ay tinawag na Mayon. Ang bayan na kinatatayuan ng bulkan ay tinawag na Daraga bilang alaala kay Daragang Magayon. Ang aral na matutunan mula sa kwento ay ito. Walang mabuting maidudulot ang pagiging ganid sa anumang bagay, kaya't matutong magparaya para sa katahimikan ng lahat. Thank you for watching and I hope you enjoy my story. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Until next time, and goodbye.